Oh, magandang gabi mga Bataan Airsoft. Bali, magpapak na naman tayo at ang ipapak naman natin ngayon ay isang WE Hi-Capa 5.1 magazine. Itong magazine na to ay kay Sir Jimmy ng Mabolo, Cebu. Bali, itong WE Hi-Capa magazine na to na 5.1 ay gagamitin niya to para sa kanyang ENC 2102 o yung ENC Combat Master na 2011. Ngayon, ENC nga yung kanyang airsoft pistol, pero kung mapapansin nyo, WE na magazine ang ibibigay natin sa kanya. Kasi wala naman tayong available na ENC magazine, WE magazine lang yung meron tayo. At yung WE magazine nga ay sukat na sukat yan sa ENC 2102. May pagkakaiba lang sila sa base pad, pero magagamit nyo ng maayos at normal ang ENC pistol nyo na Hi-Capa kapag ka ginamitan nyo ng WE Hi-Capa magazine. Kaya ito ang ibibigay natin sa kanya. Sabi niya naman ay okay lang daw sa kanya at pinaliwanag ko rin naman sa kanya na wala akong available na ENC magazine. At ito lang ang meron ako na po pwede naman sa unit niya. Sabi ni sir ay okay lang naman daw basta wala daw singaw. Kaya ito yung ibibigay natin sa kanya, yung WE Hi-Capa magazine, para magamit niya ng maayos yung kanyang ENC Combat Master o yung ENC 2102. Ngayon dito natin siya buksan kasi pagkagaling pa lang yan sa WE sa Taiwan ay meron ng tape yan. Tapos dito natin bubuksan sa bandang ilalim kasi kapag ka dito sa harapan ay mas mahirap siya tsaka nasisira yung kanyang box. Yan, tanggalin lang natin yung kanyang clear tape. Yan. Medyo dapat maingat lang tayo dito kasi kapag ka napalakas yung medyo mahirap kasi buksan tong box. Ngayon kapag ka napwersa natin siya, eh posibleng masira talaga yung kanyang box. Siyempre nakakahiya naman sa may-ari ng magazine kapag ka dumating sa kanila, eh sira na yung box. O ngayon lagyan natin siya ng green gas para malaman natin kung meron ba siyang singaw. Bali, papakinggan na lang natin siya kung may singaw siya. Hindi na natin ilulubog sa tubig. Maririnig naman natin siya kung meron siyang singaw. Ayun, napakinggan na nga natin siya. Bali, wala namang singaw to yung WE Hi-Capa magazine natin. Kasi kahit bago yung magazine ng WE na yan, minsan nagkakaroon pa rin siya ng singaw kasi nga matagal siyang walang lamang green gas sa kanyang loob ng box. Kaya minsan kapag nilagyan natin ng gas, bigla pa rin siya nagkakasingaw. Natatandaan ko, meron akong video dito sa ating YouTube channel. Nakararating pa lang ng WE magazine natin ay meron na agad na singaw kahit na hindi pa naman ito nabubuksan o nagagamit. Kaya chinecheck pa rin natin yan bago natin ipak kasi mas importante na Wala talaga dapat na singaw yung kanyang magazine. Ayun talaga yung kailangan. Kaya nga nagpapalit ng magazine yung mga kabataan airsoft natin kasi kailangan walang singaw yung gagamitin nila. At ipapak na natin yung magazine ni Sir Jimmy ng Mabolo, Cebu. Ngayon, ibabubble wrap din natin yung mismong magazine kasi medyo maluwag siya dito sa kanyang box. Kaya kailangan hindi siya aalog-alog. Kaya kahit na isang rolyo lang ng bubble wrap, maibubble wrap natin siya para hindi naman malamog yung magazine natin. Yan. O yan, kahit na isang rolyo lang, mas okay na siya. Ito naman, kapag ka siniship naman yan, magmula sa Taiwan papunta dito sa Pilipinas, wala naman talagang bubble wrap yan. Pero safe naman dumarating yung magazine. Kaya lang, para makasigurado lang tayo, mas maganda pa rin na lagyan natin ng bubble wrap para, ayan o, hindi na siya alog-alog. Di tulad kapag ka walang bubble wrap, aalog-alog siya. Tapos, ibalik rin natin yung tape na tinanggal natin dito sa kanyang ilalim para hindi naman siya bumuka. At ito naman yung ibabubble wrap natin, yung kanyang labas. Tapos, patungan pa rin natin ng isang bubble wrap yan. Yun o, parang nag-roll lang tayo ng Shanghai. <laughs> Yan ang magiging itsura niya. O, diba? Safe na safe na siya. O yun, safe na safe na yung magazine ni Sir Jimmy ng Mabolo, Cebu. O paano ba yun mga kabataan Airsoft? Maraming salamat sa panonood nyo. Kapag kailangan nyo lang ng magazine o meron kayong mga ilang katanungan tungkol sa inyong magazine, mag-message lang kayo sa atin sa ating munting Facebook page. Ilalagay ko na lang sa comment section kapag ka merong nagtanong. O paano ba yun mga kabataan Airsoft? Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!